Good morning guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo? Uh, sana nasa mabuting kayong kalagayan.
Para may vlog pa nga.
Ha?
Pa-vlog mo yan.
Tinitingnan ko lang. <laughs> Napanood mo, boss?
Kala ko iba-vlog mo yan. <laughs> Ang gamit niya, sir. Pwede mo na may vlog yan, huwag mo lang isama. <laughs>
<laughs> Kahit nga yung plate number bawal eh.
Oo, pwede yan. Hindi, okay lang yan, ma-vlog mo yan. So, tatanggalin mo na yung plate number.
Oo. Bagay na i- ano naman.
Kasi papadagdag ano rin yan eh.
Oo. Saan? Sa Bakon?
Sa, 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 ano, Kabila.
Sa bayan mismo? Talaga?
Mga tropan dito. Valladolid. Mga Valladolid.
Oo. Pero nakapunta ka na rin doon, boss?
Tropa. Sa Sorsogon?
Oo.
Oo. Ah, dati, dalawang beses sa linggo ko napunta doon eh.
Ay, ganun. Di daanan mo ako doon sa ano. Pauwi na naman ako sa ano eh.
Dati yun.
Pauwi na naman ako sa twenty-three.
<laughs> Dati yun. Ah, dati yun. Lagi ka na uwi doon?
Oo, madalas.
Bakit? May negosyo ka doon?
Eh,
Fiber mo na yan.
Kaya pala umaano, boss, oh. Bumper mo.
Retainer, fiber lang yan.
Putol. Kaya pala bumubuka.
Ah, oo. Gawan niyo ng paraan yan. <laughs> Kaya niya lang gawa ng paraan niya. <laughs>
Mahal pa naman ito ng siyete.
Wala na may imposible dito.
five, fiberglass yan.
Ha?
Pa-fiberglass mo yan.
Kaya nga.
Kasi kung bibili ka ng ganito, mahal yan.
Five eight yan.
Pa, dikita mo na lang yan.
Fiber talaga to, hindi kakayanin ng ano yan.
Hindi na, pa, ano mang ano yan eh. Dikita mo na lang. May fiber, ano doon. Ano. Hayaan mo na, huwag mo nang alokin ng malaki kasi hindi ano.
Sige, ako nang bahala dyan kanina. Ako nang bahala. Wala nga, hindi nga ako.
Hayaan mo.
Dito yung
Ano? Pero wala dito.
Okay, okay, sige, sige.
yan lang.
Eto mga katukad yung sasakyan ng aking customer na pinapinturahan dito sa may uh, Banawe. Nung una pa lang mga katukad, ang ginawa dito ay nagmasilya muna mga katukad kasi may mga scratch to at minasilya nila nung isang araw. At kinabukasan, pangalawang araw, nag-spray na sila mga katukad at yun na nga ito. Bali ito mga katukad ay pang Apat na araw na ito ngayon. Pang-apat na araw na pinapatuyo lang ito guys bago lihahin. Bago lihahin mga katukad, kailangan na tuyong-tuyo yung pintura. Kasi ito ay babapingin na rin mga katukad. Sa loob ng limang araw guys, kailangan matapos to. Kasi ang usapan lang namin dito mga katukad ay five uh, days lang. So ayan, tuyong-tuyo na siya guys at pwede nang lihain mamaya. At sa araw ng bukas, ang gagawin mga katukad ay magbabaping. Ayan. Ang tawag dito mga katukad, ano, hilamos lang po ito. Hilamos lang po ito, yan, ganyan. At yun nga mga katukad, i-update ko kayo mamaya o sa araw ng bukas kung ito ay uh, tapos na. Pero kailangan natin makita guys yung uh, pagliha nito. At para may makita naman yung ating uh, mga manonood. At hanggang doon sa pagbabaping guys. Pakikita ko sa inyo kung paano nagsimula at paano hanggang sa matapos ito guys. Ayan. Isang uh, mapayapa at isang mapagpalang araw na naman mga katukad. Araw ng uh, Martes ngayon at araw na naman ang ating pagpunta sa may uh, sasakyan doon sa ating pinipinturahan, pinapapinturahan. At yun nga, napag-usapan namin kanina ng aking uh, customer na uh, paabutin daw ng Biyernes po. Pero yun nga, na hindi nga pumayag yung ano, yung uh, gumagawa. Kailangan sa oras na to, sa araw na to ay makuha na kasi nga yung uh, parking. Good morning. Uh, yung uh, parking eh napakahirap dito sa amin. Kaya kailangan nito matapos na sa araw na to at ito nga ang ating gagawin ngayon. At ang uh, kukunan natin ng video ngayon yung uh, kanilang ginagawa. At nakita ko na rin mga katukad ano, na, na ano na, naliha na, naliha na siya. So ayun, uh, tingnan ninyo mga katukad. At pagkatapos nito ay mag ano na, magbabuffing na siya. At pwede nang kunin ito guys. At ito nga mga katukad ano, nililiha na siya guys. Ayan. Tinatanggal na ga, mga katukad yung ano, yung gaspang. Ayan. Oh, ma makinis na siya guys, uh, para pag binaping siya mamaya, lalabas na yung kanyang kintab. At hindi bako-bako guys yung ano, yung pagka pintura niya. Pag nabaping siya, ayun ang purpose mga katukad kung bakit ano, kung bakit nililihan ng two thousand ang pintura pagkatapos na pinturahan. Kasi ang purpose nito mga katukad para ano, pantay na pantay. Good morning boss! Morning, dito ka na pala.
Tinawagan ka raw ni boss. Sabi niya, Biyernes pa raw kukunin. Ha? Oh, pero di ka nga raw pumayag. Sabi niya ngayon daw.
Kasi may papasok akong trabaho eh.
Kaya nga, sayang din yung uh, araw na isatambay niya dito. Eh kung, kaya nga yung space.
Lugar, wala akong lugar.
Ito yung aming uh, ano, uh, napag-usapan mga katukad na yung ano kasi, yung parkingan kasi dito napakahirap eh. Kaya hindi pa pwedeng paabot ng Biyernes. Pero boss, kuha na ito ngayon.
Oo.
So ayan. Natanong nga natin si Boss Raul na kung ang araw na ito eh pwede nang kunin, okay daw, ayos daw. Approve daw guys. So nasa limang araw tayo boss eh no? Ha? Walang araw, walang, walang lima, apat. So ayan guys, uh, bali yung usapan namin dito, five days, pero yun nga na four days lang daw. Uh, makukuha ka agad pag dito sa Banawe, pag naghilamos, ayan guys, hilamos siya. Aantabayan na lang natin mga katukad ngayong araw na to para makita natin yung uh, ano, mga iba pang gagawin dito. Para makita ninyo mga katukad kung ano pa yung mga dapat gawin kapag uh, nagpapapintura ng uh, kotse. So ayan guys, di muna tayo magtatrabaho mga katukad sa ano, sa Banawe. Dito muna tayo. At sa lahat ng mga kakapanood ng uh, video na to ano, sa mga maliligaw, at kung may mga sasakyan kayo na gusto ninyong ipapintura, uh, nandito lang po kami sa may uh, lugar ng B M A, dito kay uh, Boss uh, Raul. At makikita nyo yan dito sa may corner ng Agno. Punta po kayo rito. Uh, yung masasabi ko sa inyo guys, uh, okay na okay dito. Punta po kayo rito. Tapos eh, pagdating sa ano sa sa pagdating guys sa ano sa usapan, ayan, hindi kayo talaga malulugi guys. Ayan. Siya si uh, Boss Raul, ayan. Yan ang may-ari mismo. At yung kabila, yung uh, kanyang anak. Dumating ako dito mga katukad, alas nuwebe trenta ng umaga. At yun nga, naabutan ko nga itong uh, magtatay na nagtatrabaho. At gusto ko na rin magpasalamat uh, nga pala sa ano, sa kay Boss Raul at sa kanyang may bahay, sa lahat ng gumawa ng sasakyan na to. Maraming maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat.
At gusto ko rin na ipaabot din sa Panginoon na i-bless yung mga tao na talagang nakakatulong doon sa mga taong nagpapagawa sa kanila. Shout out nga pala kay Papa Cesar at kay uh, Makmak at ganoon din kay uh, Saddam. At shout out kay uh, Vanji at shout out sa lahat ng mga anak ni Papa Cesar. Ayan. At shout out sa kay Christian, kay Jerome at kay Kukong at kay Tala. Ayan. Shout out kay Papa Ando at shout out kay uh, Mama Yuli. Ayan guys. Uh, o nga pala Mama Yuli, ano, uh, twenty-three pa lang. Uh, darating na ako dyan kasi kailangan eh, mauna na ako dyan para ihanda ko yung mga kakailanganin ng mga makakasama namin sa twenty-five. So ayun, uh, darating po ako dyan ng maaga. Nakakatuwa naman mga katukad, ano, pagkatapos mong pinturahan, makintab na, tapos ililihain para lumabo. Pero ang kagandahan mga katukad kasi, kapag uh, niliha mo talaga ng gusto, pag pinaping, grabe, ang kintab. So ayan guys. Tingin ko mga katukad matatapos ang pagpipinturang to o pagbabaping o yung kontrata na to mga alauna. Kasi ang oras natin mga alas diyes trenta na eh, mga ilang oras na lang. Bagay patapos na sila mga katukad sa kanilang pagliliha. Mga dalawang oras yan. Yan ang palugit mga katukad sa pagbabaping. At siya nga pala mga katukad, ano, sa pagbabaping pala, uh, ito libre na ito sa ano, sa amin. Tapos sa iba kasi ang ano, ang pagbaping separate kasi sa bayad, one thousand five hundred yun. Pero dito sa amin, dito kay uh, Boss Raul, uh, libre na yan, kasama na yan sa kontrata. Napakasipag mga katukad ng magtatay na to. Ang init na mga katukad, talagang pinupursige talaga na matapos na kasi may usapan eh.
Few moments later.
At yan na mga katukad, ito na yung pinakakahintay natin dahil makikita natin paano kung paano magbuffing ngayon mga katukad. Mula sa simula ng pagbabaping hanggang sa pagta pagtapos niya mga katukad. Ayun, at kukunan natin ng video hanggang sa makita natin yung ganda talaga nito. Yung ganda, yung kintab guys. Talagang Titingnan natin kung gaano kaganda at kakintab ito. Grabe ang init guys ng kanilang pagbabuffing ngayon. Ang oras natin mga katukad nasa alas onse pasado na. Maganda talaga mga katukad yung ano, yung may talyer ka talaga, yung may bubong para kung sakali man na ano, na magtatrabaho, kahit umulan, uminit man, hindi ka talaga mainitan ng gusto mga katukad. Sila mga katukad, nasa ano sila, nasa kalsada sila, pero may talyer po sila. Yan. At ito na nga guys, at sinimulan na yung uh, pagbabaping. Parang isang iglap lang guys, oh. Ito malabo. Tapos ayun guys, ang kintab na, oh. Galing mga katukad friends, oh, grabe ang kintab na galing talaga, the best talaga. Isang ano pa lang yan ha. Isang buffing pa lang yan mga katukad, napakakintab na kaagad. So mayroong uh, pangalawa siya mga katukad, ayan oh. Pangalawa. Meron silang ina-add mga katukad na pampakintab.
Sa city pala si A C G, ano?
Jerry?
P D, P S W D, yung bandang Romeo Silver.
Ah, mahaba pila no. Ba't madaling araw pa lang, nandun na siya.
Kaya mo nilalagay na ano?
Kita mo na guys yung ano, yung anino niya sa sa may uh, ano, sa may body niya guys. Ayan, oh. Makintab na makintab na talaga mga katukad.
Few moments later.
At ito na boss, at uh, yung kalahati tapos na. At ito ay ipapakita ko sa inyo mga katukad, napakaganda, oh, napakakintab na. Napakalinis na guys. Ayan oh. Ganda, hanggang sa bubong na siya guys. Tapos hanggang uh, dito sa likuran mga katukad, ano, ayan na oh. At dito sa may bandang uh, kaliwa guys, konti na lang, uh, isang panel na lang mga katukad. Ayan. Isang panel na lang. At yung ano, yung uh, pinaka hood. Ayan. Ito mga katukad oh, tapos na yung ating uh, pinapagawa na pagpapahilamos. Uh, Napakaganda, napakalinis at napakakintab guys. At hanggang dito lang mga katukad ang video na to. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyo ang pagbibigay ng suporta sa Katukad Vlog Channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Hanggang dito lang mga katukad. God bless you all and God bless the Philippines. Bye-bye po tayong lahat. Bye-bye and peace.